Mga friend, dito kami ngayon sa hilltop. Tag-araw na dito ngayon, mainit. At namasyal kami. Titingnan namin tong aming ano dito, aming munting teritoryo. Ayan, dito tayo. At matagal na hindi kami nakapunta eh. Mga 3 weeks na eh. Dahil nga busy, busy ang labanan ngayon. Dito tayo. Ito yung mga punong natira dito. Ito lang puno na to natira na nag-iisa. Tinira namin to. Nung nakaraang linggo eh, nagmakina kami dito eh. Dinamuhan namin yan ah. Kasi mabilis tumubo ang damo. Tingnan nyo. Itong isang problema dito, talagang kailangan ng time at itong mga talaksan ng mga sanga na to. Lilinisin pa eh. Marami pa kaming linisin. Eh, hindi naharap ngayon dahil nga busy kami. Meron kaming mga project na ano, na nakontrata. Yan ang tinatrabaho namin para makaano tayo, makarecover ng konti sa gastos dito. Ayan, ayan yung mga nadamuhan nung nakaraan linggo. Eh, itong mga to, plano namin itira to eh. Hindi namin gagalawin, palalakihin namin to. Titingnan natin kung anong magiging itsura niya pag lumaki. Itong mga ganito. Ayan. Basta tatanggalin lang namin mga damo sa baba. Itong mga puno-puno na ano na to, eh titira namin para hindi pa naman makakapagpagawa ng structure dito dahil nga mag-iipon pa tayo. Hindi na magiging laban. Mainit, tag-araw na dito. Tag-araw na siya pero tingnan niyo. Tingnan niyo yung itsura.
Sabado ngayon eh. Check lang namin kung okay pa siya dito, kung di nawawala yung mga gamit o ano. Kasi meron kaming ginawa mga ano, mga tawag dito, mga bodega. Tapos eh, may kubo na kami doon. Wala naman, wala pa namang nawawala. Kaya okay siya, mukhang okay siya. At doon sa harap eh, dala din namin yung makina. Magdadamo kami doon. Meron kaming dalang grass cutter. At papunta na yung dalawa sa baba. At mamaya eh, anuhin natin. Pupuntahan natin.